Hi guys! Welcome to my vlog! Ayan, for today's video guys, ah, uh, meron akong in-order sa online, which is ang Temu. Uh, isa yung sa mga uh, online ano dito, online online or mga pinag-orderan. Basta yun na. Uh, meron akong in-order guys na costume ko. Uh, gagamitin ko siya sa Halloween uh, costume competition, and sasali tayo doon. Ayan. So, eto na, dumating na. And i-unboxing ko siya kung tama ba yung uh, dineliver nila. Kasi, alam niyo guys, minsan yung mag-order ka tapos hindi tama yung mga pinagdi-deliver nila and hindi mo bet or hindi mo gusto yung mga bagay-bagay na dinideliver nila. So, ayun, i-check natin kung tama ba siya and para malaman natin and maipakita natin mamaya. Hindi siya maano, hindi maano yung ano ko. Uh, ipapakita natin sa mga friends natin na magsusupport sa atin para sa ating uh, sasalihing competition. Wait lang guys ha, kasi masyadong ano yung ano natin, camera. Ayan. Taas natin ng konti. Ay! So ayan guys, i-unbox natin tong ano na to. Tama ba yung camera? My God! Ang hirap talaga pag walang ano, pag walang tawag niyan, walang tripod. So ayan, huwag ka nang gumalaw please. Makisama ka. For today lang, for today's ano lang, unboxing. Ayan, sana hindi ka na malaglag. And medyo tabingi. Ayan. Huwag ka na malaglag please. Makisama ka. Ayan, so eto na. Guys, ito yung hinihintay ko and kahapon pa. And thanks God, meron tayong extra pera. And sana nga, ito yung tamang in-order natin. Guys, ang susuotin ko is Maleficent. Malef- Maleficent costume. And ayun. Ang pinakaano ko nito guys, yung pakpak. Kung tama ba yung pakpak na na-order ko. Wait lang, sara natin yung pinto.
Nalaglag pa yung pera kong sukli ko. So ayan, tingnan natin yung pakpak. Yung pakpak talaga yung pinakahabol ko nito guys. At yung pakpak niya, which is yung wings. Sana okay siya at maganda siya. Tapos kung ano man, dadagdagan na lang natin. Oh my God, hindi siya ano. Cardboard lang pala siya. Oh my God. Cardboard lang pala siya guys. Ano gagawin ko nito? Cardboard lang pala siya, hindi siya wings. Oh my God, nabudol tayo guys. Nabudol ako sa wings. Yung costume okay naman. Tingnan natin yung costume. Oh my God. O M G. Anong gagawin ko dito sa cardboard na to? Cardboard pala siya. Hindi pala siya ano. Matay pa tayo ng ilaw. O M G. It's a cardboard. Tapos yung ano niya, yung, yung kapa niya lang. Oh my God. Tapos ito. Ay nako guys, hindi maganda ang na-deliver nila sa akin. So fail tayo, fail. Fail tayo sa ano natin, sa order natin. Ito lang yung maganda. Ito lang yung nice. Ito lang yung nice guys.
Ito lang yung nice, tapos yung cape. Oh my God, oh my G. Ito lang yung pinaka ano guys, pinaka maganda. Tapos ito pa. Hindi ko alam, taas natin. Itaas natin kayo. Ayan. Ito lang yun, maganda guys. Ayan, kapa, tapos ito. Oh my God. Hindi siya worth it. Really, hindi siya worth it. Ganito lang. Tapos wala tayong magiging costume and wala tayong pakpak. Kailangan natin ng pakpak. Anong petsa na ba ngayon? Oh my God. Hindi, hindi worth it yung na, ano natin. Hindi worth it yung na-order natin, na deliver nila. Hindi worth it guys. So, ang, ang expect ko is yung yung ano, yung pakpak. Yung pakpak yung almost ano ko, almost hinihintay ko yung ganito, feathers. So, ayun. Kailangan natin makontak si ano, si Tita Rami. Ito lang yung ano guys, yung pakpak na ina-expect ko, cardboard siya. Anong gagawin ko dito? Cardboard siya guys, oh, cardboard. Cardboard siya. Ay, na-stress naman ako ah.
So, kailangan talaga natin pumunta dun sa mga friends ko. And ito yung, ito yung, ito yung bird. Yung bird niya. My God, hindi ano guys, hindi worth it yung na-order ko sa kanila. Ito lang yung maganda, yung mga ganito lang. So, ko ilalagay ito, ganyan. Igaganyan ko siya tapos ganyan. Kailangan may baton ako. Pakpak na lang talaga ang kulang ko tapos yung lipstick na black. Ay, kailangan kong ano, kailangan kong gumawa ng pakpak. Tatanong ko sa friend ko mamaya kung marunong ba siya gumawa ng pakpak. Magpapagawa tayo. So, ayun. Magpapagawa tayo ng pakpak. If mahahabol pa, and ayan, pupunta tayo ngayon sa bahay ng friend ko. Itatanong natin yung ganito para mahabol. Tapos wala pa tayong wala pa tayong pang-inner nito na susuotin. So ayun guys, na-discourage ako sa order ko. And wala tayong magagawa dahil ito yung pinaka ano niya. Wala tayong magagawa dahil ito yung na-deliver. And to be honest, sabi ko, titingnan ko. Titingnan ko muna or i-check ko bago ko siya kunin, bago ko siya i-receive. But sad to say, uh, hindi nga worth it at hindi tama yung pinag-order nila. But gagawa natin ng paraan yan. Sasabihin natin sa mga friends natin na ano, okay naman yung sungay, konti lang ano, konting patigas lang ito. And yung baton. Ayan, so tabi natin dito kasi pupunta tayo sa bahay ng friend ko. I-ano natin. So ayan guys, uh, hindi worth it nga yung na-deliver, hindi worth it yung ano natin, yung na-order. Na-order ko, expected ko talagang pakpak ko siya guys na wings. But hindi nagtugma ang dineliver. So hopefully makahabol pa tayo sa ano natin, sa sa time and sa, sa date na pwede nating ma ma-achieve ang ating gusto. So, yun lang guys. So, ano, uh, pupuntahan ko yung friend ko and magtatanong ako sa kanya kung kaya niya bang gumawa or magpapagawa ko sa kanya kung mahahabol niya. And kung kailangan niya ng pera, bibigyan ko na lang siya tomorrow if may pera tayo. So, yun lang guys. Thank you so much. I love you all. See you in my next vlog. Bye! Mwah!